So yan mga katutok, palusong na kami. Napakaliwanag ng buwan. Ayan, so sana'y pagpalain mga katutok. Samahan nyo ako ng manutok ng mga isda. So ganun pa rin yung kasama natin. Kami pa rin na apat. Walang pinagbago. Kami pa rin. Ayan. So parang napakaganda ng tubig ngayon. Walang lamig. Kaso yung buwan, napakalakas ng sinag. Ayan mga katutok. Sa mga bago pa lang po sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Ayan, so antabayanan nyo na lang kami mga katutok kung ano yung mahuhuli nating mga isda. Sana'y hindi maiilap yung isda kasi parang umaga. Ayan, so antay-antay, palaot na kami.
Ayun mga katutok, pagdating natin sa laot ay nadaanan natin itong malaking bato at mayroong nagtatago. Sapul. Hindi ko agad ito nakilala mga katutok. Kala ko lang kasi kung isang lumot lang na napadpad sa ilalim ng malaking bato. Mamaw na kulambutan pala mga katutok. Ayos na. Ang ganda ng unang bungad natin sa gabing ito mga katutok. Isang kulambutan agad. Ayan. Kala ko maliit, mamaw pala. Ayos. Ang ganda ng panimula natin mga katutok. Yan mga katutok. Pangalawang sisid, nakakita tayo ng tabugok. Sapul. Paangat na kasi ako nung makita ko siya kaya iniwan ko siya dun sa may butas na pinagtataguan niya. Pero hinila ko lang siya mga katutok. Buti at nadala naman siya pataas. Yan oh. May pang-adobo na tayo mga katutok. Isang tabugok kung tawagin sa amin. Yan, ayos. Maganda na to mga katutok. Mahigit 500 grams na siguro ito. At medyo matagal-tagal rin yung nilangoy natin mga katutok bago tayo nakatagpo ulit ng isang kulambutan na naman mga katutok. Nasa kalahating kilohin ito kaya babanatan na natin kasi pag hindi natin yung pinana, papanain yan ng nakasunod sa ating ibang mga espero. Kaya tayo na ang huhuli. Pandagdag na ito doon sa nahuli nating tabugok, aadubuhin natin mga katutok. Malambot kasi itong mga ganitong maliit pa.
At ito mga katutok, medyo mailap ito. Malayo-layo rin yung hinabol ko nito bago ko na i-play yung camera. Sobrang ilap nito mga katutok. Grabe, ayaw niyong magpapana. Buti ay dumapa doon siya sa may bandang buhanginan. Yung akmang aalis na naman siya ay binanatan ko na mga katutok. Baka pahabulin ulit tayo ng napakalayo. Buti siya nakakahinga. Eh ako hindi. Lugi tayo mga katutok. Kaya banatan na natin habang hindi pa nakakalayo. Ayos, mahigit isang kilohin ito mga katutok. At ito mga katutok, nakakita tayo ng kumikinang yung mata. Uho, isang matang pusa pala. Yun oh, porta, hindi nakagalaw. Ayos mga katutok, maganda na rin ito pang ulam. So bali, ito na yung last na pana natin mga katutok dahil gumilid na kami. Dahil magsisikan dive kami mamayang madaling araw mga katutok. Yan, so pagilid na tayo.
So mga katutok, pagilid na kami. Grabe, medyo madalang. Low tide na mga katutok. Pero ayos pa rin. Kahuli pa rin tayo kahit pa paano. Maliwanag kasi yung buwan. Kaya mga katutok, so doon na natin silipin yung huli ko sa gilid. Kung makabenta ba tayo. So nandito na kami sa gilid. Huli ni Kuya Bong, nakatatlong piraso siya. Ayos. Bali lima yung huli niya. Nasa lalagyan na yung dalawa. At ito yung huli ko mga katutok. Medyo madalang kasi maliwanag kasi yung buwan. Nagtago-taguan sila. Yan, so nakatatlong bagulan tayo. Isang tabugok. At meron tayong mga huling isda. Yan, so bawi na lang tayo pag madilim na. Madalang yung isda mga katutok.
So ayan mga katutok, abangan nyo po yung aming pangalawang dive kasi magdadive kami mamayang madaling araw. So bali alas 9 na kasi ngayon ng gabi, huli namin ngayon ito. So baka pagpalain tayo mamaya mga katutok.
So ayan mga katutok, pag-uwi na kami. Yan o, maliwanag na. Ayan si Papa. At yun yung buwan. Palubog na yung buwan mga katutok. Ngayon pala yung full moon madaling araw. Mga alas 4 na, mga alas 4. Palubog na yung buwan. Yan, so maraming salamat sa patuloy na panonood sa ating munting channel mga katutok. Ayan, so sa mga bago pa lang sa aking channel mga katutok ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Yan, so thank you for watching. Kita-kita po tayo sa mga susunod nating upload.